11 days. Ayan guys, so 11 days na to guys. Yung blackshamo natin. Ayan ah. Taas na kay liog. <laughs> Malalaki na sila guys. 11 days na to guys. <clears throat> Ayan. Hoy, mahulog ha. Uy, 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 mahulog ha, mahulog ha. Ayan guys, oh. 11th days na blackshamo nga sisiw. <laughs> Ito na sila guys. So hindi tayo nakapag-update nung isang araw. So ngayon lang tayo na kakuha ng video sa kanila, no. So yun na guys, no. Yan na ang sitwasyon sa ating sisiw, no, na blackshamo. Ayaw ko lang kung blackshamo ka to guys, no. Totoo ba kaya itong blackshamo? Ayan guys, oh. Brown na brown. Brown, tapos yung ulo nila itim. Ayan oh, itim ilang ulo guys. Itim. Mga itim ilang ulo. At saka puro mga laki sila. Puro lalaki guys. Walang babae. Oops! Mahulog ka, mahulog, mahulog. Mahulog. Ayan na guys, ang ating blackshamo. Oy, mahulog lagi. Oh, ayan oh. Malalaki na sila guys, no? Parang kamao na sila. Ang laki nila. Parang kamao. So, sa 11th days. 11th days na sila ngayon guys, no? So, nabili ko to Sabado. So, 11, 12. Oh, so, mag 2 weeks sila ngayong Sabado, no? Darating na Sabado. So, ngayon is Thursday, Huwebes tayo ngayon. So, 11th days na nila, no? So, ayan na guys. Ayan ang ating blackshamo na sisiw. Ayan, oh. Tapos hindi ko pa sa tinanggalan ng ilaw guys, no, dahil siyempre ang hilig nila is gusto nila mainit yung katawan nila lagi, no. Ganun talaga yung mga sisiw guys, no. Kailangan, ay, mahawag ka dito lagi. Yan talaga guys, di ba? Malaki na sila. <laughs> Yan ang ating sisiw na blackshamo. Sana guys, sana mabuhay to sila lahat. Wala, hindi sila magkasakit, no. Pito lang to sila, 7 piraso lang to guys, no. Pero puro naman malulusog. Sana hindi sila magkasakit guys, no. Yun ang update sa ating blackshamo na sisiw. Tapos yun oh guys, oh. Yun oh. Tingnan niyo guys. Mag-comment kayo guys sa ating vlog, no. Sa ating video kung sa tingin niyo ba ay blackshamo to or bantres. Pero yan lang, puro puti. Puti yung pakpak niya, oh. Tapos yung ulo nila brown, tsaka may itim. Halo guys, oh, yun oh. Di ba, oh, halo. Halo sila, oh.
Sige na. Sige na guys. O, yun na guys no, ang update sa ating blackshamo. O, like and share guys sa ating video. I-share niyo guys para makita sa iba na nag-alaga ng blackshamo. Ay sana maka-comment sila no kung ito ba ay ganito ba ang porma sa blackshamo na sisiw no. So yan na guys, thank you so much sa panonood niyo. Salamat guys, like and share.